Mga kapuso, kanina pong madaling araw, balik Pilipinas na ang bagong lightweight champion ng World Boxing Council, Manny Pacquiao. Tatlong milyong piso raw ang iaambag ni Pacman sa mga nasalanta ng Bagyong Frank. Sa airport po kaninang umaga, yung kanyang tatlong anak ang unang-una niyang binigyan ng pansin. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Si Daddy.
Nagpakitang gilas si Princess sa mga naghihintay sa NAIA Centennial Terminal para sa pagdating ng kanyang ama, ang pambansang kamaong si Manny Pacquiao. Excited din ang kanyang mga kuya.
Ano hiningi mo pa sa lubong?
Ah, toys. Congratulations, Daddy. I love you done.
Palakpak ang sumalubong kay Pacman. Paglabas ng eroplano, mga anak ang unang hinanap at pinansin ang bagong WBC Lightweight Champion. Malayo pa lang gusto ng kargahin ni Manny ang kanyang unika iha. Mga halik at yakap ang isinalubong niya sa mga anak at pagtupad sa pangako para naman sa mga biktima ng Bagyong Frank.
Nangako ka ng tulong dun sa mga sinalanta ng bagyo. Anong klaseng tulong yon, Manny?
Um, nakausap ko ang misis ko, magbibigay, mag-donate ako ng ah, 3 milyon para sa mga nasalanta ng bagyo. Um, itutulong namin kahit papaano makatulong ako.
Dollars ba yon o pesos?
Pesos lang. <laughs>
Magpapa-concert at telethon din daw si Manny para makalikom ng dagdag na pera para sa mga sinalanta ng bagyo. Balak din daw niyang umikot sa mga lugar na apektado. November 8 ang susunod na laban ni Pacman. Ang mga pinagpipili ang makakalaban, si WBA Super Featherweight Champion Edwin Valero
si Valero, kung ano na mga sinasabi, mm, darating din yung panahon na mag-abot kami sa taas ng ring.
Magagaya din ba siya kay Diaz?
<laughs> um, hindi natin alam, yung basta mag- mag-abot din yung landas namin. Pilit niyang ah, ano, pinagtatagpo yung landas namin.
at si WBC Junior Welterweight Champion Ricky Hatton.
Yung Hatton kasi talagang gusto nun, toto na fight, bakbakan, ah, suntukan talaga. Ah, magandang fight, talagang napaganda. At saka may lakas din yun. So, kailangan kong at least 3 months na training.
Bago umuwi ng Pilipinas si Manny, nagkausap pa sila sa telepono na napabagsak niyang si David Diaz. Balak daw nitong bumisita sa bansa. Matindi man ang kanilang naging bakbakan, puro papuri kay Diaz si Pacman.
Magaling din si Diaz at saka um, mabait na tao. Siguro sa lahat ng mga ano, isa sa pinakamabait na boksingero na kalaban ko. Kaya nga nung bumagsak siya, tut- um, naawa ako, tutulungan ko pa pa upuin.
Hindi na namamaga ang kanang kamao ni Pacman. Magte-train daw siya para mas magamit ang kanyang kanan para di lang kaliwa niya ang katatakutan ng mga kalaban.
More development of my right hands. Talagang sa ngayon, hindi pa masyadong complete develop yung right hands ko.
Nakagawa man siya ng pangalan sa boxing, di ito ang pangarap ni Manny para sa kanyang mga chikiting.
Mahirap din yung boxing, kaya ayaw ko nga sila magboxing eh. Huwag kayong magboxing ha. <laughs> Mga anak, huwag kayong magboxing, masakit. <laughs>
Pero mukhang walang dapat ipag-alala si Pacman kahit pabitbit ng dalawa niyang anak na lalaki ang kanyang championship belts.
Love you, Daddy.
Gagayahin mo siya? Magbaboxing ka din?
Tina Panganiban Perez, nakatutok, 24 Oras.